Reyna brand. Yan. Ang kadanisan kaniya, mga padi, kay an gamit nato kaniya na tangke na saday, kuan, Fiesta Gas. Himo san Petron, kaya maurag siya, mga padi. Imuda ho, nagkaladkad tulos, mga padi, ho. Oh, grabe tulos ang kaladkad, ho. Yun, tinamaan na. Yeah. Yun, good morning, mga padi, good morning, mga madi. Panibagong araw, panibagong vlog na naman kita. Shout out, mga padi, shout out, mga madi, shout out sa iyo entero. Yan, upodi naman ako niyo kay riparuhon ta an mga sulod san bubo trap ta. Kay niyan, mga padi, an content ta niyan, maluto kita didi sa lawod. Kay titistingon nato, mga padi, mga madi, paglutoi ini na binakal ta na portable gas stove na product san Petron. Kaya niyan, mga padi, mga madi, maluto kita didi sa lawod. Yun. Tortalinga, mga padi. Kaya binutangan ta ini sin tortalinga kay sisabit ta lang ini didi sa duro san kabugawan or kawayan. Yan. Yan. Para maski masulog, maski mahangin, diri kita iwadwad. Oh, makaluto kita, mga padi, oh. <laughs> Yadi an sulod, mga padi, oh. Yan. Kasag. Yan ang mga padi, oh. Bungkang or kalintugas, diri nato pwede, mga padi, lutoon kay may bunay. Oh. Yadi pa, mga padi, ho, burod pa ini. Tapok muna nato. Burod pa, tulo kuta an kasag, mga padi, mga madi, kaya lang puro burod. Kaya pagkaburod, itapok nato. Yun ang lutoon nato, ho, mga lawihan, sulay bagyo, tiaw, nan may latab. Yun, mao na lutoon nato. Yun, yadi na an dakop ta, mga padi, mga madi. Oh, may latab, lawihan. Yan. An sulay bagyo, pinanitan ta na, hinubaan ta na sulay bagyo, mga padi. Oh, lutoon ta na ini. Butangan ta sibuyas. <laughs> Kamatis. Kamatis pa lang, mga padi. <laughs> Sabi ko sibuyas, kay wara pa lang kita dara na sibuyas. Oh, kulang an sangkap ta, wara sibuyas. Sili. Butangan ta, sa dagat lang an hugas, mga padi, oh. Tulohon ta lang ini na utod. An suwa, taod-taod na ini. Butangan ta man ngaya diyo na asin. Pag diri kita nakaasin, pag diri kita nakadara sin asin, pwede man dagat an ibutang ta, kay sadto, pag wara kami sin asin, dagat an isabaw namo. Siyempre, butangan ta tubi.
Yan, siyempre, takluban ta. An hugas, didi lang sa dagat an hugas. <laughs> Oo. Oh, takluban ta. Daw, buruhay pa, mga padi, siguradong lab-ason. Fresh na fresh, sariwang-sariwa. Yan, siyempre, mga padi, mga madi, titistingon ta niyan ini na binakal nato na portable gas stove kung talagang maurag. Ha, mga padi, ha? Ini palang, mga padi, na portable gas stove, binakal nato ini doon sa may Barangay Zone 8, Bulan, Sorsogon, sa kahampang lang san SCAT, mga padi. Pero palang, mga padi, sabi san padihon nato, an SCAT, dati pangaran SCAT, an dati suna pangaran na eskwelahan. Pero niyan, ginagahoy na yun na Sorsogon State University or Bulan Campus, o mas ginagahoy yun niyan na SCAT, mga padi, sa SORSU. SORSU na suna an paggahoy niyan. Ha, mga padi? So diri na siya SCAT, SORSU. Ayun, kinurik kita san padihon ta. Shout out, padi. Yan. Ini, mga padi, didto ta ini binakal sa kahampang san SORSU sa G. Olbes Enterprises. Yan, yadi, mga padi, ipapaimod ko doon sa screen an contact number san tindahan, nan san page sinda. Pwede niyo yun, mga padi, bisitahon, mga padi, mga madi. Abrihan ta na. Pak. Badaw. Oh, diri man mapagal, mga padi, an pag-operate sini kay may manual man, oh. May manual man, mga padi. Halion ta na didi sa attaché case. Yan, halion ta ini, mga padi, oh. Yan, badaw. Nahamot. Mahamuton. Tapos, may bala pa ini, mga padi. Yadi an bala. Abrihan ta lang ini, ho. Yan, ha. Oh. Yan, riparo, tada kung nariparo. Oh, na, oh. Yan, inabrihan ta ini, mga padi, ha, inabrihan ta ini. Tapos ini, halian ta lang sin taklob. An kadanisan sini, mga padi, mauragon. Kay ho, mga padi, ho, Petron. Oh, Petron baga, mga padi, ho. Oh, kaya maurag. Yun. Tapos simplihon lang siya, mga padi. Ini baga ho, may kanal-kanal didi, mga padi, ho. May kanal-kanal. Mao ini sa itaas na kanal-kanal. Yan, ipapasak ta na ho. Yun. Yan. Tapos, ini na kanal-kanal, mga padi, ho, may lock baga ho, pak, ho. Lock na siya, nan saraduhan na. Yan. Tapos, ibababa lang nato ini, ho. Yan. Yan. Kay pag binaba ini, na-lock siya. Yan. Abrihan na nato.
Yun, one click, mga padi. Diri naiimod, mga padi, an kalayo dahil mapution an kalayo nan maliwanagon an panahon, kaya diri nariparo sin mayad an kalayo.
Baliktadon ta palang ini, oh. Kay diri ta pa ini nabaliktad. Di, oh. Yun, baliktadon ta ini. Ano, diri lang naiimod, padi, an kalayo, pero nangangalayo na, oh. Maurag talaga.
Sa baba nato lutoon, mga padi, kay kun mahulog an sinugna ta or mahulog ini na portable ta, sayang. <laughs> Didi ta lutoon. Yun, isalang ta na, mga padi, mga madi. Yan, yadi na ho.
Yan. Oh, padi, oh. Reyna brand, yan. Ang kadanisan kaniya, mga padi, kay an gamit nato kaniya na tangke na saday, kuan, Fiesta Gas. Himo san Petron, kaya maurag siya, mga padi. Imuda ho, nagkaladkad tulos, mga padi, ho. Oh, grabe tulos ang kaladkad, ho. Palibasa nagpuputi ang kalayo, mga padi, mga madi. Mauragon talaga, bagan mahangin-hangin, mga padi, mga madi, mahangin-hangin, imuda ho. Oh, mahangin-hangin, ho. Oh. Oh, madampugon, ho. An lokasyon ta palan, mga padi, niyan, yadi kita sa tungod san Barangay Costanera, Bulan, Sorsogon. Haranion ini sa Namo, sa Nasuhi, Barangay Namo, Barangay Nasuhi. Yan, shout out sa mga padihon ta doon, madihon. Yan, shout out sa entero ta na mga padi, mga madi. Shout out, salamatonon po sa suporta niyo sa ato munting channel. Madalion magkaladkad ho, mga padi, mga madi, ho. Butangan ta na suwa. Aduh, nainit. <laughs> Mainiton, mga padi, badaw siram ho, mga padi, ho, badaw. Butangan ta na suwa, madalion maluto, mga padi. Mauragon talaga ini, mga padi, na sugnaan, mga padi. Mauragon talaga ini na Reyna brand na portable gas stove. Mauragon didi sa lawod, mga padi, bangan mahangin. Butangan ta na suwa, mga padi, ba makakaon na kita. Yo. Oh. Yan, badaw. Haralo na sun an pisog. Oh. Duwa lang ini na suwa ta, badaw. Oh. Siram. Yun, luto na, mga padi. Ang problema, mga padi, mga madi, wara kita pakadara kutsara, yata nagkakaladkad ini. Ang gamiton ta lang siguro pangkuhit-kuhit, ini na kutsilyo. Kay grabe an init ho, mga padi, ho, nagkakaladkad ho. Oh. Grabe. Nadaw ramis an sabaw sini. Tadihan ta daw. <laughs> Ayos man an sabaw, mga padi. Badaw na siram. Pwede na ini, mga padi, luto na. Karaon na. Parungon ta na ini, mga padi, kay lutoon na ho. Oh, sige na an kaladkad, parungon ta na. Yan, simplehon lang ang pagparong, mga padi, ho. Yo, nalagatak lang. Tapos parong na siya. Yan, siyempre, makaon na kita. Yun, yadi na an luto ta, mga padi, ho. Nakaputos lang sa 8 by 11. Siyempre, may pinggan kita. Maski wara kita dara na kutsara, wara kita pakadara, may pinggan kita. Huhugasan ta man gihapon ini. Didi lang sa dagat. Kay malinig an dagat, mga padi. <laughs> Oh, banda-banda an hugas. Pag didi, mga padi, sa luyo, mauras gad ini. Pag didi sa luyo, matabang. <laughs> Sa dagat lang an hugas, mga padi. Oh, an lasa, mga padi, sa dagat, oh. Masiramon, maasgad.
Oh. Yun. Pumiro ta na banatan, mga padi. Pumiro nato na banatan. Sulay bagyo. Sulay bagyo, mga padi, paghuba na, ho. Nainit. Sabawan ta diyo. Huh, nainit. Oh. Sulay bagyo. Badaw, siram. Masiramon talaga ang sulay bagyo, mga padi. Tiaw naman ang banatan nato, mga padi, tiaw. Oh, anong tiaw? Ha? May kurukiskis pa. <laughs> Oh, tiaw. Siram. Ini, padi, na mga tiaw, padi, mga padi, mga madi. Sisupsop ko sini an ulo. Masiramon ini na pagkaisda, mga padi, na tiaw. Yan pa lang, mga padi, mga madi, danison niyan magkada didto, kay nasa promo sinda, may promo sinda, mga padi. Muda niyo, mga padi, ang promo, ho. Yan. Tapos, mga padi, ang kadanisan, kay ini, mga padi, ho. Pag nagbakal kamo san promo, may kaupod na sini. Yan, nasa tulo yata ang kaupod sini. Tinatawag na promo set. Ang kadanisan sini, mga padi, mga madi, pag wara na sulod, pwede ka ninda pakargahan, napapakargahan man ini. Kun ano ang daragko na tangke na napaparipilan, napaparipilan man ini, napapakargahan man. Yun ang kadanisan, mga padi. Banatan ta naman, mga padi, ang latab. Oh, adaw, siram, ralat-ukon, mga padi, ho. Makusugon talaga ang kalayo, mga padi. Pero diri kita mahandal, mga padi, kay pwede man ini paluwayan, napapakusugan, napapaluwayan.
Kaya ganon kaurag, mga padi, ang product san Petron, Reyna Portable Gas Stove.
Siram san sabaw, mga padi. The best. Lawihan, mga padi. Bagan diri pa ako nakabalbal san lawihan, mga padi, ha. Oh, ang lawihan, mga padi, oh. Badaw, malilimutan ko ang lawihan. Na mao an masuludon sa bubo trap ta. Oh, intutulip ko man sini. Oh, intutulip. Insusupsop ko man sini an ulo, mga padi, san mata, oh. Siram. Lawihan. Siramon talaga. Mga padi, mga madi. Ayun, salamatonon po sa pag-imod san sa ato video. Salamatonon sa pagsuporta niyo. Hanggang didi na lang ang sa ako video, mga padi, mga madi. Yun. Pa-follow na lang, mga padi. Pa-like, pa-share. Pa-share man, mga padi, sini sa ato na video. Sini na video, pa-share, mga padi. Yun lamang, mga padi, mga madi. Salamatonon and shout out sa iyo entero.